Watch this.
Morning mga kamaso, ngayon nandito ulit tayo sa Celia, dito sa uh, Sports Complex. Paghahakot ulit tayo ng food pack. Ikalabing dalawang araw na natin na paghahakot ng Christmas food pack para sa mga taga MAYNILA. District five and six pa rin ang binibigyan natin. Yan ang gusto ko sa forma, naghahakot, hindi puro nakatayo. Ha? Yung ibang forma, nakatayo na lang, madaldal pa eh, no, Joy?
Oh, bagsak pa.
Hmm, natira mo na yan. Ah, mamaya update ko pa rin kayo dito sa paghahakot natin Christmas food pack, ha? Yun, no? Yung mga forma, yung naghahakot, iba. Para kilala ko to si Rito. Ayun, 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 tingnan, forma niya, naghahakot. Yung ibang forma, maingay na, hindi pa naghahakot, no? Ayun na, tulong-tulong na yan, ha?
Tahan ka na.
Oh.
Hindi na babae, babae. Yung dalawa na ako. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Okay, lima-lima na, oh. Ay, si Teo, si Forma, kukuha sampu. Ah, mamaya, update ko pa rin kayo, mga kabaso. Mm, yan, uh, District five naman tayo. Si Engineer Lea, kasama nila. Ikalabindalawa na natin pag-aakot ng Christmas food pack para sa taga MAYNILA. Maso ngayon, natapos na yung District six. Dalawang truck sa kanila eh. Tayo na susunod dyan, uh, may higit five hundred plus yung hakutin natin. Kasama pa rin ng Team Flood Control one tsaka H D one headed by Engineer Bernard Nadonga. Mamaya update ko kayo. Ayan, dire-diretso pa rin yung pamimigay natin ng uh, Christmas food pack ngayon. Last na to. Bukas uh, para sa senior naman yata. Nakita mo yung Howler Boys? Ha? Nakita mo yung video ng Howler Boys? Puta.
Uy, huwag kang mag-yosi, naka-video. Mape-penalty ako sa'yo. Nag-yosi, nasa video.
Diyos ko muna kuya. Diyos ko muna kuya. Kuya, tapos yun, mag-yosi ko muna.
Ubusin mo na. Bin! Lasing na. Lasing na si Foreman. Uminom ba? Ewan ko, andiyan kanina. Up, up, dadaan si Engineer Leo. Maso ngayon na uh, papunta na tayo doon sa barangay na pagdadala natin, District six. Kasama pa rin ang Flood Control one tsaka H D one, headed by Engineer Bernard Dadonga. Isang barangay lang to.
Bilib ako ang puti mo. twelve days na lang ah, eh, kalabing dalawang araw na natin, maghakot.
twelve days, oh, kaya nga eh. Nakita mo yung video, pinasa ko sa'yo. Ha? Hoy, nakita mo yung video. Ano sabi anak mo?
Pogi ka daw.
Pogi. Ikaw pa, ikaw pa naka-front talaga.
Siyempre, pogi ka daw eh. Sabi niya, daddy ko, pogi oh. Ah, wala akong ta.
Diyan naka-front sa vlog ko. Mukha niya talaga. Uy, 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 uy. Ah, ah, ah.
Ah! Ah, ulo, ulo. Boy, oh.
Kiling, no?
Yung ano, sa pan, na acre ka ba?
Ito. Ito, sa likod ko.
Maambon eh. Ayan, hangin lang yan.
Wala yan, daan lang yan.
Laway, laway nyo lang yan.
Laway lang ni Hable yan.
Lalaki yan. Lalaki ng bakal oh. Guard.
Eh, di naabutin. Baba.
Yan mga kamaso, papunta tayo ng uh, Kalentong, Santa Mesa. Highway, oh.
Ako po, wala akong basura no.
Kaya medyo na-traffic tayo.
Tama yan, oh, dyan nilagay, oh. M D A, iba ang ano ngayon, automatic na eh. Yan ang panlinis nila ng ano, basura.
Eh, medyo traffic lang po rito. Papunta tayo ng Kalentong. Nasa Bakod tayo ngayon.
Dami, oh.
Maso, kahit napakasikip ng kalsada, mahatid lang yung food pack para sa mga taga Maynila.
Hirapan. Una, mahirap pa naman yung pag uh, sikip. Magaling lang yung driver natin. Oo, oh, napakasikip.
Sanay, sanay si Timbol dyan kasi sa Puninari yan eh. Mga kamaso ngayon, apat na truck kami rito magkakasama. Kasama ang uh, District six tsaka District five. Tsaka Flood Control one, H D one. And nagbababa muna sila pagkatapos sila kami. Dito nilalapag na natin. Flood Control eh, tsaka H D one headed by Engineer Bernard Adonga. District five headed by Engineer Saing. Ilan ba tayo?
Sabi mo, mag-deliver pa tayo.
Ilan tayo? Ilan tayo? quinse. Ano? Na kumpleta natin yung ano, yung uh, sa barangay lahat. Apat na truck nagatid. District six, five, tsaka, ah, lima pala. Flood Control tsaka H D one. Daming bagong J O sa kanila, no? Sa uno, ay sa five, tingnan mo, ang daming bagong J O.
Eh, binibilang na yung, ano, yung uh, food pack na hinatid natin nung kagawad. Wala, bol wala, wala akong ballpen.
Iwanan ko yung ballpen.
Wala, wala.
Oo,
Walo, tas dose rito sa kabila. five hundred twelve. May pinipirma na po ng kagawad. Ay, picture na po, picture. Good morning mga kamaso! Ngayon, ika-labintatlo na natin pag-atid ng Christmas food pack. Kasama pa rin si Batang Matanda. Yan. Ang Team Flood Control one. Ayan, oh, Oka, oh, Kuya Andy, oh. A J, oh. Kasama ang nag-iisang H D one. Maghatid pa rin tayo ng Christmas food pack. Ito na po yung last day natin. Ang susunod po natin para sa mga senior citizen ng Blue Box. Update ko pa rin kayo sa kaganapan dito sa paghatid natin ng Christmas food pack. Hindi ako galit. Wina-welcome ko lang kayo. God bless all.
Uh, good morning mga kamaso. Ngayon papasok na tayo ng Celia Street. Dito sa Jacinto Sports Complex. Dito tayo kukuha ng last na Christmas food pack. Pag thirteenth day na natin dito ng uh, paghakot ng Christmas food pack. Kaya mamaya update ko pa rin kayo sa kaganapan dito sa paghakot natin Christmas food pack. This boy Maso, kumasa ng bayan, God bless all. Nandito yung uh, District six. Yan, dalawang truck yun sa kanila. Tapos District one yun nandun sa kabila, nag-aakot na rin. Tayo yung ano, kasunod. Pang thirteenth day na natin to ng pag-aakot ng Christmas food pack. Mamaya update ko pa rin kayo kung saan tayo barangay mag-aatid ha. This boy Maso, kumasa ng bayan, God bless all. Kaya na, ngayon, na, nasa labintatlong araw na tayong pag-aakot ng Christmas food pack. Eh, para makita nagtatrabaho. Ayan nga. Para, ayan.
Madami nagtatrabaho, yan.
Para malaman nagtatrabaho.
Para kikita ni sir yan, nagtatrabaho.
Hindi na maingay.
Pagpupuat siya.
Eh, foreman ko, yung pinakamasipag na foreman. Sa lahat ng flood control, yan ang pinakamasipag na foreman.
O, sa lahat ka mo forma yan.
Pero mo, ilang years na nilolo.
Ilang years kinatapos na kita ba? No, <laughs> delikado. No, laki na delikado.
Hindi, hindi, hindi nakabukas. Hindi nakabukas.
Ano, mateka na ko, dadali.
Gagawin ko ba sa foreman ko yun?
Ano, ano ka?
<laughs>
Ano talaga, sinagi, sinagi ko. Kasi pag dahil ko ka, kailangan tumidiretso.
Ah,
Kumain ito.
Anti-flood control one at nag-iisang H D one. <laughs> Last day na natin ang pag-ano ng Christmas food pack. Bukas yata yung mga blue box na para sa mga senior citizen. Lasing, umiinom yun eh. Umiinom kagabi yun eh.
Okay, salamat. Dapat na, Chong!
Hindi. Yan mga kamaso, ngayon palsa tayo, papunta tayo ng Pureza, Santa Mesa.
Ayan. Pag-aatid tayo, District six, last day ng pag-aatid natin ng Christmas food pack para sa mga taga Maynila, District six tayo.
Te, bate!
Mamaya, update ko pa rin kayo, ha. Medyo matirik ang araw ngayon. Kamaso ngayon, ito yung unang uh, barangay na pag-aatiran natin. Ika labing tatlong araw na natin pag-aatid ng Christmas food pack. Barangay six to eight, Zone sixty-three, District six, oh. Ano? Meron na siyang partial na nakuha, ano.
Marcel.
Partial. Dati na tayo naghatid dyan ng panahon ng pandemic. Anonasi Street, ano, Anonasi Street tayo. Ah, may update ko pa rin kayo sa kaganapan sa pag-aatid natin ng Christmas food pack dito sa District six, Barangay six to eight, Zone sixty-three, District six. Chairman Marasigan, Paul Raul Kid Marasigan ang chairman nila. Ngayon, ito na yung pinakalas natin na hakot sa panglabing tatlong araw natin sa food park. Yun yung District six, oh, ito, Flood Control one. Asa kami, mga kaibigan! Food pack, oh. Kahit tirik ang araw, dire-diretso pa rin ang pag-aatid natin ng Christmas food pack.
Yung uh, pagsasampa natin ng mga food pack dito kay Chairman Marasigan, ayan, oh. Second floor, oh. Oh. Oh, pahirapan. Imbis na sa baba na lang ibababa, dito pa sa second floor pinakit, oh. Wala man lang tanod. Tapos may kasunod pa, oh, District six, oh. Iano pa nila. Di man lang kami tinulungan ng mga tanod.
Mga kalahati na lang.
Kaya na umasa, asa ka pa.
Marasigan.
Kami, no? Doon sa second floor pa namin, pinanik.
Pag-abay mo. Ano pera? May limandaan kong gabi ah. Ah, ubos na raw eh. Okay, naka. Sinurrender ka na dahil nawala yung three fifty ko eh.